Lumaydol, so, idol, mayong hapon. Sa so, karon idol, ako na ipakita ninyo ang katagason sa similya ang ako igtatanong mga idol. Similya sa kamutan, idol. Saudara, so, idol. Manguha ng manguha ng so, mo karon diri sa similya, idol. Sa mo nang ako ipakita ninyo ang katagason sa similya. Uh, ako itanom! So, Kini siya, idol. Kini katagasa, mo ang katagasa ako mo ang katagasa sa similya ang ako itanom mga idol. Ya, ini sedih siang idol. Tenang yang dahon idol loh. Ini siang klaseng kemudi. Angan nya iskuan nitip keran kemudi. Cuma idol mau datang. Ramai dulu. Ganda ganda orang tunggu awak ngasih milia mai idol, para atau sa digu ang kaya nato matanong ko sa pag saop sa adlaw mga idol Salam mga idol, naghahanda ako na kuha pero kinahalan pa tao duha kay nanay kay estimita ko karon nga uh, akong estimita mo idol nga ako matay ma karon nga mura sa tud sa pagsaw sa adlaw mga 100 ka punuan mga idol ay medyo ay ko dakor ba nga akong buho nya kinahanglan sa pabukan mo nan medyo madugay-dugay ta kinahanglan pa tao duha kay nanay Sumarto mga thank you